Nag-order nga pala ako sa Facebook. Dumating na siya. Dito na, tumawag na sa akin. Dalawang action camera. Uh, nagkakahalaga siya ng one three nine eight. Tapos, uh, dapat ang delivery niya two to four days. Kaso nung na, na-order ko na, nakapag-fill up na ako kahapon, ngayon dumating siya kaagad, J N T. So titingnan natin kung legit ba itong ano na to, itong uh, action camera na to, five K to. five K action camera. So titingnan natin kasi sa atin sa mga uh, online store, kagaya ng Lazada, uh, medyo mahal siya. So dito, dalawa na siya. Ang package niya, isang camera, tatlong battery. So ginawa ko siyang dalawa. So dapat pag isa lang, uh, eight hundred ninety-eight. Pero pag dalawa siya, magiging one three nine eight lang. Murang-mura, di ba? So parang ano ko, sinadya ko talagang orderin to kung legit siya. So makita, andito na yung rider. Uh, tumawag na siya sa akin. So titingnan natin. At saka obserbahan din natin kung ano yung magiging ano nung, nung rider sa mga ganitong sitwasyon, sa ganitong senaryo. Okay.
Ito boss, nag-unboxing kami ng ano, isang customer. Binayaran niya pa rin yan kahit ano. Kahit nakaraan lang boss, ito yung detail oh.
Kailan yan?
Detail. Ito, ito. October one, na, ito nakaraan lang.
Mm.
Opo, Facebook yan boss.
Ano yung order niya?
Gold daw, ah. Gold daw ang inaano niya. Hindi naman yan gold boss. Tapos ah, dapat tatlong, tatlong klase, isa lang naman yung dumating.
Tapos isa lang yung dumating.
Oo. Ayun, kinancel na rin.
Oo.
Ang, ang halaga na sir, one thousand five hundred. Yun nga lang, nabogo siya. Eto, one three ninety-eight.
Hagdan ba to?
Pwede naman po natin i-cancel boss. Yung ganyan. Kung gusto niya po ng mga mas legit, pwede po sa mga TikTok, Shopee, Lazada, ganun po.
Mm.
Parang hindi, ano, may return refund. Sa Facebook kasi wala pong return refund eh.
Dalawa. Tingin mo, dalawang karton to?
Hindi ko na masabi boss kasi hindi ko na alam naman yun eh.
Parang dapat dalawa.
Uh,
Inaano ko kung hati yung dalawang ano na.
yung box na to,
Oh, itong box na to, yan, dapat dapat dalawa yan.
yung dalawa, parang hindi na boss eh. Parang isa lang eh. Naman nakakapuwa kayo sa loob na.
Tingnan mo nga kung tama yung kapakot na to. Oh. Tingnan mo. Ayan. Kung magkahati nga sila.
Hindi boss, parang isang konekta na sila kahit kapay mo pa ganito eh. Oh. Ito kapay nyo.
Oo.
Kapay nyo pa ganyan.
Oo. Eh di, isang balot.
Oo.
Putang ina na.
Pwede naman boss, cancel na lang natin para hindi ka mabogo.
Ah. <laughs> Parang ina.
So,
Dalawang action camera. Putang ina.
yun nga, eh, manghinayang kayo boss eh, kung hindi naman nyo kaparehas. Kasi bogus lang pala. Sayang naman yung pera nyo.
Oo.
Ano naman, concern lang din naman po sa inyo, boss.
Oo. Oo naman, na ano ba? Ah, ha? Ganun ba?
Mm.
Ba't ganun? Ba't maalog? Maalog siya, no?
Oo.
Maalog, dapat hindi aalog, ano?
Kaya nga. Parang ang dami niya na ano eh. Ano, boss?
Ma dapat hindi aalog to eh.
Kaya nga po. Ganyan nga yan po sa mga Facebook.
Kasi,
Unang, una ano niyang karton, kulay brown. Kadalasan niya, pagbukas niya nito.
kasi dapat, ang alam ko kasing set nun, naka-box yang ganon. Tapos, ayun nga, yung accessories, tapos action camera. Dapat hindi aalog.
Oo nga po. Dapat seal na seal dapat yun.
Kasi dalawang,
Eh, parang hindi naman eh. Oh.
oo, maalog eh, oh.
Malabo yan, boss. Sigurado yan, bogus yan, boss. Sayang ng pera niyo dyan.
Free shipping to eh.
Oo nga po.
Dalawang action camera, tapos one three.
Oh. Parang hindi naman eh. Oh. Dapat to mas ano, sealed na sealed.
Oo nga eh.
Yung maayos na pagkakano, walang alog to dapat. Yung ganun.
Mm.
Ano, boss?
Ah, paano ika-cancel yan?
Bali, ta-thumbs down lang po kayo, boss. Nasa picture ka lang. Kailan po po?
Okay, sige, sige.
Kailan po?
Oo.
Hello? Eh, pre, bakit? two forty-nine? Sa Orange, pre, sa Orange na building, yung second floor. Pag-akyat mo ng ano, pre, yung unang bahay doon. one five six. two two. Yung pera nyo pag ano.
Oo.
Sayang rin kasi, boss, eh.
Oo nga eh.
Sige po, boss.
Okay, sige, salamat sa concern ha, Brad.
Sige po.
Ay, okay, thank you.
Salamat po, salamat.
Ayun, kinancel na yung ano, order, Facebook. Medyo alanganin eh. Salamat sa rider.